Dito tayo sa Trafalgar, everyone. Libot ko kayo sa Trafalgar. Oo. Sakay tayo ng papuntang Victoria. Pero lakad-lakad muna tayo mga guys. Ayan. Punta ako sa Trafalgar. Papakita ko sa inyo yung Trafalgar. Maiba naman tayo ngayon mga guys. Ayan, share ko lang sa inyo ang mga ibang parte ng London. Ayan, galing tayo kanina sa Oxford Street at saka Piccadilly. Hello! Saka ngayon, dito naman tayo sa Trafalgar, everyone. Ayan, tingnan nyo, oh. Ang daming tao. It's weekend, Saturday. Ito po ang ano ng Canada. Ang daming tao. Ayan, dyan sa ano na yan. Nagbe-visit ako noon dyan mga guys. Sa Trafalgar Hotel. Ayan. Ang daming close-close na ano. May event ata dyan sa ano, Trafalgar mga guys. May event. Hindi tayo makakapasok dun. Ito po ang Trafalgar dyan. Yan, ang Trafalgar yan. So, ngayon, hindi tayo makapasok. Ah, nililinisan pala mga guys. Ang Trafalgar. Ayan po ang Trafalgar mga guys. Diyan. Pero, inaayos po nila. So, ngayon, tatawid tayo. Punta tayo doon. Tawid tayo, sasakay. Punta tayo sa Victoria, Westminster. Yan. Yan. Dito po ang Trafalgar, everyone. Ayan, may event po. May event po mamayang gabi. Siguradong marami na naman tao dito mga guys. Busy-busy na naman. O, tingnan nyo dito sa Trafalgar mga guys. O. Yan. Ito po ang mga... Tinitignan ko yung papunta dun sa ano. Ah, doon pala. Gusto kong pumunta. So, yeah. Okay, let's cross the road mga guys.
Gusto kong pumunta sa ano, Buckingham. Sana. Pero gusto ko muna kayong iikot dito sa Westminster Cathedral. Westminster Cathedral. Doon sa London. Ayan, tignan niyo naman, oh. Oh, ang daming dadaan, daming ano dito. Kalsada. Kailangan matalino ka dito, mga guys. Hindi mo alam kung saan ka kukuha ng sasakyan. Pauwi. Papunta. Ayan ang papuntang Buckingham, mga guys. Diyan. Pero dito muna ako, doon. Sasakay ako doon, mga guys. Punta tayo sa number 10. At saka sa London Bridge, London Eye. Ayan. Tawid tayo, mga guys. Tawid-tawid tayo, tawid-tawid tayo, tawid-tawid tayo. So, ayan. Tignan nyo, dito po ang Trafalgar, mga guys. Ayan. Tignan nyo. Ayan po ang mga kabayo. Ayan. Ganda ng mga buildings. Ayan. Ayan mga tiger, lion. So, ayan ang Africa. Should Africa na building. Ayan. Ayan. Ayan, gaganda. So, Charing Cross. Nandito tayo sa Charing Cross. Whitehall. Punta tayo sa Whitehall, mga guys. So, Trafalgar Theatre. Ayan, Charing Cross. So, that's it. See you soon.